Pinulong na ng Land Transportation Office ang kani-kanilang regional offices sa buong bansa para sa gagawing malawakang operasyon laban sa mga hindi rehistradong sasakyan at mga kolorum kabilang na ang mga bibiyaheng jeep simula Pebrero na hindi lumahok sa P U V Modernization Program alinsunod sa direktiba ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Bukod dito, makakatuwang din ng L T O ang mga kawani ng Philippine Coast Guard at mga deputized enforcers mula sa D O T R S A I C o Special Action and Intelligence Committee for Transportation. Sa datos ng L T O, aabot ng twenty-four point seven million ang hindi rehistradong pribado at pampublikong sasakyan sa bansa, habang sa datos naman ng L T F R B, one thousand seven hundred sixty-seven na ruta sa buong bansa ang walang nag-consolidate na jeep na huhulihin na rin simula Pebrero pag bumiyahe. Ang mga hindi rehistradong sasakyan ay posibleng ma-impound, habang ang mga mahuhuli namang kolorum ay posibleng makasuhan ng kriminal na may kulong ng hanggang limang taon at multang aabot ng tatlong milyong piso. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.